Guys, yummy aming buko pandan with cheese.
Baliktad nga kung naghuhugas ng hindi naka-gloves, kung nagliligpit.
Yummy, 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 yummy. <laughs>
Doble-doble itong gloves.
Yummy, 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 yummy.
Ano?
Oh.
Lumang ano?
Hi guys.
Paano? Ay, mamaya na ako magmarites.
Welcome to my <laughs> vlog.
Mapanood yan ano yung kabila, no?
May gagawin tayo dito ng buko pandan.
Buko pandan.
So meron tayong sago, meron tayong Mister Gulaman na green, at meron tayong cream. Dalawang lata na yan siya guys.
Sabi ko to, pag naubos ako salamin na ng grinder
At una sa lahat, ang
Hmm, tago mo
na.
coconut na
yan.
Basahin ko din yan.
hindi na, meron na tayong nabibiling coconut.
Tago mo yan para kung
Saka ito, para lang kung magkano utang ko.
Meron naman tayong condensed milk.
ba.
Meron pa din ano.
Meron na rin tayong evaporated. So, kompleto ng ating sangkap guys. So, mag-start na tayo magluto ng sago at saka gulaman.
Ako na lagyan ko to ng ano, bawang.
So, dyan na muna kayo guys ha.
Bawang.
Bye muna guys ha.
See you.
See you later ha. <laughs> Guys, mag-start na tayo maglagay ng ating gulaman, Mister Gulaman. Lagay natin siya dyan. So, halu-haluin na natin siya ng mabuti. Para hindi siya mabuo. Buo-buo. Lagay natin sa apoy.
Ando? Nakuha mo?
Ah, binilisan mo kaya to?
Nakuha mo?
<laughs>
Buti, buti nakita mo.
Tagal mo din naglalaban sa tinapay.
Hindi, oo, baka mamaya palaman niya. Patay.
So guys, andyan na yung ating gulaman. Pakuluin natin siya dyan. So guys, lagay na natin ang sago natin sa kumukulong tubig. Ayan. Kung hindi natin daw lalatin kasi sobrang dami.
Hmm.
So, halu-haluin na natin siya dyan.
May pahinga ka mo dyan.
Tapos sa sunod, makagawa na naman kami ulit ng masarap na may sago.
Hindi ka ng tapioca ulit.
So, ayan. Tapos gagawa kami ulit ng tapioca. Halu-haluin na natin ang ating gulaman para kumulo.
Hindi naman yung araw. Pero kami ang dalawa na. Pag salad-salad.
Maganda yan kasi dati yung mali-mali yung gawa namin, inubos ko kadami-dami nun, di ba, Isa?
Oo.
Sabi ko, ba't hindi siya nagluluto?
Ang ano?
<laughs> Yung sago, binuhos ko isang plastic, kadami-dami ba naman?
Ay, oo. Nahirapan ko yan sa pag ano yan.
Ang halo.
Sa pag uh, Lambot.
Ang hirap maghalo nun.
Isang buong plastic eh.
Hayaan natin siya basta guys mag ano, magkulo ang ating gulaman. Ang ating gulaman, napakuluan na natin siya. So palalamigin natin siya dyan guys. Tapos isa pa. Para madami-dami ang ating gulaman. O dagdagan pa natin.
Gulaman na green color. Ito na siya.
Kulay, kulay green. So nakagawa na tayo ng marami-rami yan.
Mm.
So malapit na rin yung ating sago.
Yeah. Yeah.
Madali lang siya gawin siya guys. So guys, malapit na rin maluto yung ating sagong maliliit. Ayan, yung ating maliit na sago. So, hayaan muna natin siya dyan maluto kasi may puti-puti pa siya. Dapat hindi pa siya ganyan na may puti-puti. Dapat kung dapat wala siyang puting-puti. Dapat lutong-luto talaga siya. So, hintayin natin siya guys. Na guys, malapit na ang ating sago.
Yung iba pa niya, iba pa.
May puti-puti pa siya, no?
Luto na yung iba. Mm.
Kunti na lang siya guys.
Hindi pa.
Maluluto na rin siya.
Yan, may puti.
Hanggang habang inaano namin yung, pinapalabing namin yung aming Mister Gulaman.
Yung, yung nakaraan.
So guys, hayaan natin sa lumamig yung ating gulaman dyan. Habang niluluto natin ang ating sago. So, hintayin natin siya lumamig hanggang ilagay natin sa sa fridge para magbuo-buo siya guys. Ayan na lang guys.
<laughs> Lang kami ng sago sa
Nasaan ka yun? Kailangan kita.
So guys, luto na yung ating sago. Sasalain na natin siya guys.
Ano ba yun? Grabe nangati ako.
Ayan.
Nangati ako.
Para hindi siya magbuo-buo.
Diyos ko. Pumunta kami sa bayan.
Ayan, dami nating sago.
Wala yung ano namin. Nanood sila ng W W E. Lahat sila.
E.
Pati mga bata.
Mga w w w dot e.
Hindi ko alam kung oras uwi mga yun. May pasok pa naman.
E, ikaw na yung magdugtong.
<laughs> So, ayan na guys. Luto na siya.
O, ikaw nang bahala magdugtong sa W W E.
Hayaan muna natin sa magbaba ang tubig. Naman ako sa hiwa-hiwa ng aming buko pandan.
Nagpalit ako ng gloves, guys. So,
So, gagawa kami ng buko pandan. Ayan ang aming buko pandan. Namiss namin maggawa ng buko pandan. It's so yummy. So, slice-slice lang yan ni Mary Grace. Inday Mary Grace. May assistant na naman akong tagagawa.
Merry Christmas.
<laughs>
Merry Christmas in the house.
So guys, abangan nyo ang aming buko pandan. Ang aming masarap na buko pandan. Meron na naman kaming pang merienda. At meron na rin kaming panghapunan na pansit.
Kompleto na.
<laughs> Kompleto na.
Bisita na lang kulang.
<laughs> Makakain na lang ang problema.
Magdala ka, magdala ka nito, Day. Magdala ka bukas.
Kasi,
Bubukuran mo na siya dyan mamaya, be. Pag sa Tupperware.
sarap.
Ayan. Kain na daw siya ng pansit.
Titikman ko lang.
Uuna na siyang pansit.
Real pansit. Hindi na ito yung fake.
Ayan na, guys.
Mauna ka, kay may manok dyan. <laughs>
<laughs> Nag, naghihintay yung manok.
Kakasabi ko lang din ako nangangati.
Sige daw.
Dahil sa manok.
Sa kati-kati dyan.
Masarap din to sa mami. Di ba?
Oo.
Ay, sa susunod, mami pala.
Ah, lumi.
Sa lumi.
Ay, lumi ba yun?
Lumi.
Lumi?
Lumi.
Inahalo yan sa lumi.
Mm.
Bili tayo niyan. Isa.
Namimiss namin mga pagkain sa Pilipinas kasi wala, wala kasi
Magmo maglumi tayo.
Sarap to.
dito eh. Buti na lang meron ng mga kabayan Filipino market eh.
Mm-mm.
Kaya nakabili kami ng mga gelatin guys. So, hayaan na natin siya. Si Inday Miray maghiwa-hiwa. So guys, ibuhos na natin ang ating gelatin na pina,
Hmm? Wala pa.
pina, pinatigas
Pinatigas.
Pinatigas na pinalambot.
at pinalambot. <laughs> Ang ka, ito naman itong mga to, pinalambot na nga at pinatigas.
Pinatigas.
Pinatigas pa nga muna. Marites naman ba?
Ayan na siya guys, natigas na siya guys. Ang ating <laughs> gulaman.
Sana all yung pinatigas.
Pasensya na kayo guys, magulo kami gumawa ng aming video.
Wow, matigas na.
Sana all matigas.
Matigas na siya.
Pero malambot.
Matigas at malambot na gelatin.
<laughs> Aray ko.
<laughs> Hindi nyo ba alam, masarap yung aming buko pandan for today.
Ito yung pinatigas. Ito guys yung pinatigas.
Ayan.
Tapos hintayin nyo naman yung pinalambot.
Ah. At mamaya ang
Ito yung pinalambot.
Ayan naman pinalambot.
pinalambot. Pati yung aming sago, pinalambot namin.
Ito rin yung pinalambot.
Ayan yung pinalambot.
Ito yung pinatigas. Ito yung pinalambot.
Oh. Ayan ang aming pinalambot na
Pinalambot. <laughs>
Sago.
sago. Di ba ang dami?
Hindi yan.
Wow, yummy!
Siya yan. Pero yung buko <laughs> konting-konti.
Okay lang, ano lang yan.
At least sa susunod.
Yum, yum, yum.
Oo.
Pang aroma-aroma.
Pang-aroma lang yan siya.
Pag ganun-ganon lang ako, pero may gusto akong kainin.
So, <laughs> sa sairin mo ba, Day?
<laughs> Gusto ko magkape.
Kaya nga, kutsara bibigyan mo.
Pinipigilan ko yung sarili ko.
Ayan na guys, ang sago na ilagay na. Ilagay na natin ang buko pandan.
Ang puko.
Ay, ang buko.
Wow, ang sarap.
Masarap na buko.
Diba? Makapuno, makapuno.
Makapunong makapuno siya guys.
Kala namin wala kaming mahanap na buko na yan. Makapuno. Meron pala.
Ito bra, buko pie bra. Oh, pag may harina tayo bra.
Na?
Harina, buko pie.
Buko pie.
Meron man na rin na dyan.
Hindi ba nakagawa ka?
So next.
<laughs> Dali lang.
<laughs> Ang tagal nagbuko. <laughs>
Aray ko.
Asan ito?
So next guys, yung ating condense.
Condensed milk.
May Dream Whip pa dyan.
Mm.
Baka gusto mo lagyan.
Ano yan?
Dream Whip.
Pwede ba yun?
Ano yun siya?
Yung malagkit na parang cream.
Parang cream siya din.
Parang all-purpose.
All-purpose cream din.
All-purpose cream? Hindi, may cream naman to.
Parang ganun. Pero sa bagay, ito mas maganda pa.
Ay, masarap pa pala to. May cheese.
Guys, ang cream, Nestle cream.
Miss Cream yan.
Nestle cream.
Mister Galera. Ay.
Nestle cream.
<laughs> Ganun.
Ang Nestle cream.
Mm.
Dalawang lata yan guys.
Diba?
Sabi ni Isandra, mataba. Nilalagay sa mga salad, diba?
So, ayan na guys, ang ating krema.
Dalawang ano to. Ito kung kaya sa mga juice yung iba. Pero pag mga salad, mga ganito kami.
Ay, meron man yun.
Ayun, hinalo-halo na. Yummy, yummy, yummy. Sarap niya ng buko pandan.
Ito, oh, masarap dito.
Hindi na para hindi siya
Yan, masarap.
So, ayan na
matotally
Tingnan mo,
guys.
healthy.
maputi pa siya. O, di ba? Creamy.
Oo nga, creamy
Mm.
Yan, maganda.
siya oh. Whipping cream siya guys. Kunti lang nilagay mo.
Ano muna natin tignan.
Tapos ha.
Don't mind the kutsara.
<laughs>
<laughs>
Ah, diba ko lang sa'yo yung
Na yung ating buko
Okay lang.
tamis.
pandan. Haluan natin siya ng white cheese.
Okay lang ba?
So, mamaya-maya natin siya haluin. Pag natapos na si Inday Mary maghiwa, tulungan ko muna.
Na nagsiksikan yung sago sa breast ko.
Na masarap, hinalo.
Kita mo na?
Um, mm-mm.
Kabidyo ka na.
Hinalo na natin ang ating cheese na masarap.
Bakit may nadala siya na carrot?
Carrot. <laughs> Nagawa ng carrot yun.
Hmm.
Yan.
Yummy!
Wow!
Super yummy!
Kaya siya ng konti, no? Diba?
Ang sarap.
Mm-mm. Yan na yung aming buko pandan.
Pandan.
Hindi ko na nakikita yung buko.
Hindi na sumasabit ah. Yan oh, may sumasabit.
<laughs> Ayun, sumasabi. <laughs> Nagreklamo ba eh.
<laughs> Sago pandan na lang.
Maganda sana kung dalawang bote na.
Oo.
Kunti lang.
Pero okay na rin.
Sa sunod, dalawang bote gawin natin.
Mm.
So guys, yan lang aming buko pandan for today. Thank you for watching.
Next video.
To the next video. Thank you, Mary Grace, sa halo-halo dyan.
Welcome, welcome.
Halo-halo na walang kasing sarap.
So bye-bye ka na. Shout out doon sa iyong mga anak.
Mm, shout out, shout out, shoot, shoot out, shout out.
Shout out, shout out.
<laughs> Busy na sa maghuhugas na siya daw doon. <laughs>
Shout out, shout out.
O, Inday, Inday Aisa,
Wala naka-gloves ako.
Watch out,
Shout out, shout out.
bye.
May gamit na
<laughs>
Shout out, shout out. May donut pa kami. Hindi pa din nagtatapos ang aming katakawan today.
Oh, marami kaming pagkain. So guys, thank you for watching to my channel.
<laughs> Magkape tayo. Gutom na ako, please.
Bye-bye. Yan ang aming buko pandan.
Buko pandan.
Bye. Thank you guys. God bless you all. Bye.